Yun, good day, at meron na naman tayong i-apply sa mga repair natin sa bahay. So review natin tong nabili natin sa Shopee na PU foam. <clears throat> Pang fill in sa mga malalaking gap. Eh, meron tayo dito, kagaya niya may butas. Pero hindi yan yung lalagyan natin. Hindi lang kasi kita sa camera yung lalagyan natin na. So, eto, tingnan natin kung ano meron dito. Ang laki pala na ito. Kala ko kasi laki lang ng Pylox, pero mas mahaba siya, mas malaki. So, dito natin siya i-apply. Yan, meron pa kayong mga ganito, mga siwang-siwang dyan sa ano. Naggawa tayo ng gate tapos hindi talaga maiwasan na hindi pantay yung pader, no? Nung sinisilant na natin, masyadong malaki yung gap. Sayang yung ano, mag-uubos tayo maraming sealant dito kung nagkataon. So, iniba natin yung materyales na gagamitin natin. Dito tayo sa PU. Ngayon, tingnan natin paano i-apply. Sabi dito, haluin muna ng 2 minutes. So, ulitin natin haluin. 2 minutes. Tapos, syempre, linisin natin yung paglalagyan. Pero ano eh, linis naman na yan eh. Bagong gawa naman tong ano, gate na to. Kaya inagad natin. Okay, yun. Nahalo na natin, no? Ito yung lalagyan natin. Pero testing nga. Ito yung pinaka-nozzle niya. Testing natin kung kasya. Kasya naman. Buti man nagkasya. Kabit natin to. Napansin ko lang nung hinahalo ko, parang hindi siya masyadong puno. Although mahaba siya, pero hindi siya masyadong puno. Buksan natin. Tapos kabit daw to. Ano pa ba to? Oh, iniikot. Iniikot. Mahigpit. Yan. Tapos simula tayo sa baba. Tapos sabi dito sa likod, pag nag-apply, nakatiwarik daw yung bote. No, hirap, wala akong tagahawak. Yan, simulan natin sa baba, paakyat. Tapos hindi na, sabi 40% lang daw na puno kasi mag-expand to. So, ang kaso, pag nalagyan ko na to, Tingin ko dito mabilis matuyo ito eh. Matutuyo pati nasa nozzle. Sabi dito 20 minutes. Nagda-dry in 20 minutes. Tapos nag-expand. So bago pa siya mag-dry, dapat magkasya na dito sa kabilaan to eh, sa dalawang butas natin. Tapos kung meron sobra, lalagyan din natin kung anong meron dyan sa babang bahay natin. Ito, para di kasi pasukin ng tubig kasi pag umuulan, nasa labas to. Yan, para di kalawangin yung bakal. Ay, teka. Ay, puti, malakas pala. Malakas pala siya. Yan, nag-e-expand, oh. Ay, no, pag hindi nakatiwarik yung bote, hindi siya lumalabas. Nawawala yung ano, hangin. Sana lang magkasya kabilaan. Mukhang hindi pa magkakasya. Yan, nag-expand na nga agad, oh. Kung hindi nalagyan, lagyan pa natin. Oh, grabe mag-expand, ang dami. Yan, sa kabila, meron pa rito. <laughs> Ano, tumagos na sa kabila. Ay, mukhang hindi pa magkakasya. Pwede agad, ah. Napunuan na rin dito konti. Grabe, ang dami. Nagbubuga-buga din pag ano, medyo maliit butas, kaya siyang ibuga. Kahit malayo yung nozzle, kayang ibuga. O yan, meron na lahat. Kaso, sobra to, takbo tayo sa baba. O anong merong lalagyan doon? Yan, takbo tayo sa baba. Meron tayo dito butas ng lababo eh. Lagyan natin ito.
Malambot pala siya kapag hinahawakan habang di pa matigas. Yung nagkakalat na tayo. Ay, malagkit! Naku, ay matanggal. Sabon. Yan, sabon. Medyo nakawala sa sabon. Malagkit hawakan. Kaya pala pinagka-gloves tayo kapag ano. Lagkit na tuloy ng kamay ko. Ngayon, may natira pa rin siya. At malambot pa rin to. Ang ito, matutuyo yung nasa hose. Takpan natin itong nozzle. Matatakpan. Balutan lang natin ng papel. Tingnan natin kung uubra pa sa susunod na araw. Yan, tissue lang meron tayo. Balutan natin to. Para di basta matuyo. Sana lang yung nasa hose hindi matumigas. Okay. Balik tayo dun. So yan, tingnan niyo yung tsura. Lagpas-lagpas na. Nag-expand na siya ng sobra. Pero medyo basa pa yun. Malagkit pa din. Malagkit pa. Hintayin lang natin matuyo to. Ay, medyo tuyo na. Oh, ampaw yung loob. Oh. Ayun, natuyo na. Napupunit na nga eh, no? So, linisin natin. Hihiwain natin ngayon yung sobra-sobra niyan. Meron tayong cutter dito. Pero para sigurado, hintayin natin matuyo sobra. Mga 20 minutes. Wala pang 20 minutes eh. Baka magka-aberya. 20 minutes na, testing natin hiwain. Ah, unahin natin baba. Hindi, ito na. Hiwa naman siya eh, oh. Yun nga lang, naiwan yung ano. Wala, dumikit ng sobra. Medyo malagkit pa eh, no? Tingnan natin ano nangyari. Yung dumikit sa pader, ay naaalis pa naman yung nakadikit sa pader. Tapos sabi, naliliha naman daw to. Huh? Uy. Foam. Hindi siya ganun katigas. Hindi ganun na-expect ko na sobrang tigas. Pero pwede na. Ayun, at least natabunan yung gap. Ngayon, para maano to, siguro sealant uli natin. Kasi since puno naman na. Kasi hindi rin ganun kaganda yung ano. Parang sisip-sip ng tubig to eh. Naging foam eh. Sisilan na lang natin uli. At least natabunan na yung malaking gap. Hindi na yung ganun kagastos sa sealant. Yung tara, alis nga kami. Ngayon ito, lilihain na lang. Ay, naalis nga ng kamay. Habang basa pa.
So, gupitin natin lahat to. Ano ba to? Kung saan ko siya hiniwa, hindi doon siya na ano, napupunit pa paloob, sumasama yung foam. Medyo malalim tuloy yung ano, kinalabasan. Ay, minsan hindi oh. Hindi, nasa loob talaga yung punit. Hindi siya nahihiwa ng pino. Ito, nasa loob yung ano. Ayan oh. Nasa loob, napupunit sa loob. Anyway. Ngayon, okay lang. Sisilan din naman natin ulit kasi hindi ako satisfied dito. Mamaya tingnan natin kung sumisipsip ng tubig. Baka kasi kalawangin to kapag sumipsip ng tubig eh. Bakal pa naman. Yan, dami. No, testing natin ngayon kung sisipsip ng tubig. Sana naman hindi. Oo. Oh. Merong konti. Ayun sinasabi ko oh. Merong konti oh. Wala. Kasi puro siya. Pero tingin ko dun sa ano, pinakabungad. Kaya nag-iipon pa rin. So, delicate siya sa bakal. Kaya isisilat na lang natin. Yan ang pinaglagyan, silat natin. Pero linisin muna natin. Iyain natin yung pinagtanggalan. Medyo makalat eh. Matatanggal. Oh, bilis lang pala eh. Oh, bilis na matanggal. Oh. Anong kaso, pero may naiwang lagkit. Pero tanggal na. So yun, overall, naserve naman niya yung purpose. Tapalan yung malalaking gap. Although para sa akin medyo malambot siya at sumisipsip ng tubig. Hindi para sa akin talagang ano, malambot siya. Tapos sumisipsip ng tubig. And then, yun, makalat i-gamitin. Pa ba? Hindi siya kagaya nung ano, ini-expect ko na PU foam na kagaya sa construction, yung ano, kagaya nung nasa loob ng rep, yung ano, yung foam ng rep pag nasira, yun, ganun katigas. Masyado siyang malambot pag ano, pag tumigas na. Hindi ganun ka ano yung density niya. Pero okay naman kay nagamit din naman natin. Ngayon lilinisin na lang natin ng todo. Sisilan na lang natin, at least yun hindi na masyadong maraming sealant ang magagamit. No? So, okay. Thank you sa mga susunod pa natin pwedeng i-repair dito sa bahay na.
Okay, testing natin pagtapos ng 3 araw nang lumipas eh. Tatlo. Dalawa. Ang galing oh. Bumaba yung ano, foam na nasa straw. So hindi siya tumigas kasi bumaba. Tapos yung binalutan natin, yun yung tumigas. <laughs> Ang tanong, ay tigas. Oh, grabe, tigas nga. Ngayon butasin muna natin to kung may tumigas ba yung nasa loob ng lata. Yan, natanggal na natin. Dali lang naman tanggalin, malambot lang siya. Sinundot ko lang ng walis tingting. Testing natin ngayon kung may lalabas pa. Login muna natin ng 2 minutes. Ay, meron na basa pa. Dapat nalog ko na kanina eh. Test natin, konti na. Testing lang naman. May lalabas. Ako tatapon dito. Oh, may lumabas pa. Kita niyo yun? Meron pa lumabas. Pwede pang gamitin. Yun lang naman.